Swerte, napakaswerte ng unang ano namin, unang lagak namin. May maraming isda agad yung nakuha. Sana sa pangalawa, nandito rin. Yan o. Nakakahingal pero sulit naman, sulit. No! <laughs> Dara! Langog-langog.
Largo dito sa unahan.
Timing. Unang lapag pa lang. Isda na agad, guys. Oh. Medyo marami-rami to, guys. Yan. Hanggang dito yan sa kabila. Oh. Mando, dili alkanse?
Alkanse.
Ha? Dili alkanse ang taktak.
Alkanse.
Jackpot, guys, naka-jackpot kami. Unang ano pa lang. Unang ladlad. Di ba, Tos? <laughs> Swerte, swerte. Sa unang ano pa lang. Unang paglagak natin ng pukot. Hindi ko na may tanto di malas ba? Oh.
Kuyang lang sa baso.
<laughs> Sakto ko na pakakuha ni ng baso kay basin bug-at gud ron. Swerte, swerte. Unang ladlad, swerte agad. Oh. Yan. Langog.
Sarap ng sabaw nito guys. Saka yung kumukuha guys, sarap ng sabaw niyan.
Size, good size mga.
Ha?
Good size, good size.
Good size na kuan? Langog?
Langog.
Very good.
Iyak naman mga bahaw nito guys.
<laughs> Tugbak na naman ang mga bahaw nito. Yan, unang lagak. Yan ang huli namin guys. Medyo ano na, sabaw na to. Pwede nang umuwi, oh. Grabe, swerte. Yan. Swerte-swerte lang talaga. Yay, balik na tos. Yan, mga ano to, mga 3 kilo. Unang lagak, 3 kilo siguro to. Dami-dami na yan. Sarap ng sabaw nito. Whew. Thank you Lord sa biyaya. Uuwi na mga fishermen. Yan yung huli namin, no? Medyo mabigat siya. Parang tansya ko abot to ng mga 7 to 8 kilos. Yan, no? Bigat. Whew.